Sabi nga nila, ang mga Pinoy certified sweet lover. Hindi lang mapagmahal sa kapwa dahil hanggang sa pagkain, matamis pa rin ang paboritong kinakain. Kanin, tinapay, mangga, at soft drinks. Yan ang karaniwang weakness natin. Pero ang mga pagkain ito, mataas ang glycemic index o G I. Ito ang sukat kung gaano napabibilis ng isang pagkain ang pagtaas ng blood sugar sa katawan. Kapag nasa fifty-five o less ang glycemic index ng isang pagkain, mababa ang tsansa na mapataas nito ang blood sugar level. Katamtaman naman kapag nasa fifty-six to sixty-nine. At kapag nasa seventy pataas ang G I, magdudulot ito ng mabilis na pagtaas ng blood sugar. Ang isang tasa ng white rice ay may glycemic index na eighty-seven. Dahil high ang G I nito, kaya nitong pataasin by up to eighty percent ang blood sugar level. Kapag hindi na breakdown ng katawan ang sweets na kinakain, maaari itong magdulot ng pagtaas ng blood sugar level o kaya ng diabetes. Katulad na lang ni Brigido na naging diabetiko dahil daw sa ilang taon niyang di tamang pagkain. Sa sobrang taas ng blood sugar sa katawan, hindi na gumagaling ang kanyang mga sugat at nangingitim na rin ang kanyang mga kuko. Nanghihina rin daw ang kanyang katawan.
Na napakahirap ng may isang diabetic na kagaya ko na, noon, no? Ah, sa lahat ng panahon, parang hilo perme ang uh, ano mo, nararamdaman mo, ang kilos mo, nililimit mo dahil sa alam mo matutumba ka o masasaktan ka.
Ayon kay Doctor Edwin Bien, kapag mataas daw ang blood sugar level sa katawan, ay lumalapot ang dugo kaya nahihirapan itong dumaloy sa buo nating sistema. Dahil dito, hindi na naibabahagi ang sustansya na dala ng dugo sa iba't ibang parte ng katawan.
Iba't iba ang nararamdaman dahil sa komplikasyon ng isang taong diabetiko. May mga taong eventually it can lead to a heart attack and result in death. May iba na nakararamdam ng pamamanhid na nauuwi pala sa stroke. Either may nagbara sa kanyang utak o may pumutok na ugat dito na nagiging resulta para siya ay maparalisa.
Paliwanag pa niya kung nangyayari ang mga ito sa inyo, maaring mataas ang blood sugar level nyo. Nanghihina ang katawan, laging antukin, madalas na umihi, malabo ang mga mata, namamanhid ang katawan. Huwag nang hintayin tumaas ng sobra ang blood sugar level. Ngayon pa lamang, umiwas na sa mga pagkaing matatamis. Maaaring kumain ng prutas gaya ng mangosteen na mataas sa dietary fiber at nutrients. Maglakad kahit na tatlumpung minuto kada araw. Magandang cardio workout kasi ito, dahilan para mas dumaloy ng mabuti ang dugo sa buong sistema. At para mapabilis ang pagtunaw ng sugar sa ating katawan, makatutulong din daw ang pag-inom ng isang mangosteen-based food supplement.
Bukod sa reseta naming mga doktor to lower down the blood sugar ay ang pagpili ng isang napakagandang food supplement that is all natural in the market today. Palalakasin nito ang kanilang mga katawan. Tutulungan nito ang kanilang mga gamot. And of course, mapapahaba at mapapalawig pa ang kanilang buhay.
Basta Pinoy, sweet lover. Pero kapag nagkakaedad na, hindi na lang dapat sweets ang kinakain. Dapat healthy eating all the way na rin.